Life is good, everything is okay. Got a smile on my face, it's a beautiful day.
Edward Barber, proud na proud sa mga pagbabago. Pero bago nating simulang pag-usapan ang naturang video, ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Proud na proud nga itong si Edward Barber sa kanyang mother dahil ang laki-laki na raw at na-conquer na nito ang kanyang fear. Ayan, eto nga, panoorin at pag-usapan natin ang proud moment ni Edward Barber. Heto, panoorin natin ang proud moment ni Edward Barber sa pagbabago ng kanyang mother. Panoorin at pag-usapan natin ang nasabing video.
Hey! Hello, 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 hello to our beautiful online squad mates. We love you so, so much. Kaya nandito naman tayo every Sunday, of course, to celebrate with you. Lalo na today, because it is Mother's Day. Happy, happy uh, Mother's Day to all of our beautiful moms out here. Happy Sunday, happy Mother's Day. Mag-bonding tayo dito sa I Want ASAP!
What? ASAP!
Ooh.
Hey! Of course, happy, happy Sunday, everyone! And it's an extra special day for all of us dahil special day ng ating super special na tao sa mga buhay natin. Of course, our moms. And, uh, ayun, I want us to talk about our special moments with our moms. Meron ba kayong like, it doesn't have to be super serious. It can be like a funny moment that you've had with your mom or something. Meron ba kayo?
Ikaw, Jeremy.
Edward. Ah, okay, okay ako. Kasi yesterday, ah, di ba meron akong show sa Pi na Pak na Pak?
O, di ba talaga naman yung dalawa ni Jeremy saka ni Edward, di ba? O, ayan, ayan, mag-uumpisa na kung ano ba yung mga proud moment nila sa kanilang mga mother, di ba? O, siya, siya, ituloy na natin. Pero talagang kapansin-pansin na blooming na blooming at fresh na fresh itong si Edward Barber, talagang bang, ba, ah, bangaan, bangas tuloy, ah, banaag na banaag sa kanyang kaanyuan, di ba? Ang kanyang freshness at happiness, di ba? O siya, siya, maliban diyan sa looks ni Edward Barber ay ipagpatuloy na natin ang naturang proud moment ni Edward Barber.
Ah, okay, okay ako. Kasi yesterday, ah, di ba meron akong show sa Pi na Pak na Pak? Yesterday, they asked me to send a picture of me and my mom. So I asked my mom kung meron siyang recent picture of us. Tapos ito yung sinend niya na umiyak, umiiyak kaming dalawa.
Kasi, aww.
Tapos, umiyak kaming dalawa. Pero hindi lang yan. Hindi niya napansin, pabukas yung mata ko. So, Parang nakikita mo yung eyes ko pabukas na.
Ah,
So sabi ko, "Mom, ipapakita ko to sa T V ah, but pangit yung itsura ko dito."
Parang hindi pwede. <laughs> Oh, may
that's a,
Yun nga eh.
mga, hindi pwede to ah.
that's a real mom. No, I'm kidding. <laughs>
Oo, pero yun nga.
Alam mo, I, I love the innocence of our moms. <laughs> Kasi syempre, hindi naman sila, ano, like, they don't, they don't do some of the stuff that we get to do.
Yun nga.
Um, so, minsan, it's, it's so refreshing to hear the, the innocence, the,
Yeah.
Yes.
uh,
O, di ba nakakatuwa naman itong si Jeremy Glinoga, di ba? Ah, talagang malaki ang respeto niya sa kanyang mama dahil bago, bago muna niya ipakita sa I Want ASAP ang larawan nila ng kanyang mother, di ba? Ay nagbigay muna siya o humingi muna siya ng permiso sa kanyang mother, di ba? Kung papayag ba ito na ipakita sa I Want ASAP, di ba, ang kanilang larawan. Nakakatuwa naman, di ba, yung ganong uh, anak mo, di ba? Lalo na ano na ito, uh, teens o pa- adult na, di ba, na humihingi pa rin sila ng permiso sa kanilang mga magulang bago nila gawin ang isang bagay, di ba? Nakakatuwa yon, di ba? Ang bait-bait. Dito mo makikita na talagang mabait na bata itong si Jeremy Glinoga. O siya, siya, ituloy na natin ang proud moment dito. Ang ating pinaka-topic na proud moment ni Edward Barber na pagbabago ng kanyang mami Cathy. Ano ba itong pagbabagong ito? Ituloy natin ang video.
<laughs> oh, may
That's a,
Yun nga eh.
mga, hindi pwede to ah.
that's a real mom. No, I'm kidding. <laughs>
Oo, pero yun nga.
Alam mo, I, I love the innocence of our moms. <laughs> Kasi syempre, hindi naman sila, ano, like, they don't, they don't do some of the stuff that we get to do.
Yun nga.
Um, so, minsan, it's, it's so refreshing to hear the, the innocence, the,
Yeah.
Yes.
Uy, wait, bakit anak?
uh, the heart, the warmth.
Ganon.
Oo, di ba? Oh, bakit bawal mag-short sa studio? Mom, <laughs> ano kasi?
Ganon pala, anak.
<laughs> Pwede.
Ganon.
Ako naman, meron ako, um, uh, wait, shout out po sa lahat ng, uh, okay, Kuya Danny, Kuya Jomar, of course, Ate O.
Ikaw?
Uh, not just because of Mother's Day, but of course, since they know na matagal ng introvert <laughs> ang nanay ko. But I have to say, uh, a lot of things have shifted in my mom's life. She still wouldn't agree to come on T V. Pero grabe, tingnan nyo guys, pag uwi namin, so si mama nagsaserve sa kids ministry ng church namin. So she, siya yung nag-aalaga ng mga, ng mga baby, mga bata, habang uh, nasa service yung mga parents. Tapos ito yung grand entrance niya sa church. Wait, uh, yung, yung ano, brightness ng konti. Meron siyang pasalubong.
Play V T R.
Ito yun. Wait na nga.
Grand entrance, nagtatapon ng mga candy.
Wow!
Grabe naman to si Mama, ah.
Wow!
Bang! Ooh! <laughs>
Oy, sino naman kayo dyan?
Cute!
Ang cute! So, sobrang nag-blossom si Mama and uh, kahit hindi ako kasama dun sa, sa nung time na yan, uh, I was such a joy to see that. Uh, I'm so proud of her. She has grown so much. Mom, I'm so proud of you for stepping out of your comfort zone and for growing. And uh, you, I love you and you inspire me. My birthday.
Aww.
Ikaw naman, Shai, ano ba yung ano?
So shy.
Oh, nakakatuwa naman, 'di ba, yung mama ni Edward Barber, 'di ba, nagsiserve pala ang mama ni Edward Barber sa kanilang church, 'di ba? Siya yung nag-aalaga sa mga bata kapag siguro yung parents ng mga bata ay na uh, nagba-Bible study, 'di ba, sila yung nag nag-take care. O 'di ba, nakakatuwa naman na na talagang sobrang introvert talaga ng mama ni Edward Barber. Hindi siya nakikisalamuha at lalong-lalo nang hindi siya nagpapatake ng picture. Yan, sobrang mahiyain kasi ng mama ni Edward Barber. Pero hindi siya suplada. Friendly naman siya sa personal at nakiki, ano rin naman sa mga fans. Pero yung magte-take ng picture o video, talagang napaka uh, mahiyain ng mama ni Edward Barber sa personal. Pero eto, as ano, nasaksihan ko, talaga namang nakakatuwa. Biruin mo, di ba, huma, nakakaharap na ngayon si Mami Cathy sa camera. Siguro dahil hindi rin niya alam na may kumukuha sa kanya ng video, akala siguro niya is a private event, di ba? Tapos hindi niya akalain baka may nag nagte-take ng video do sa event niya. Pero nakakatuwa yung gesture at lalong-lalo na yung pakulo na ginawa ni Mami Cathy na pag-entrance niya, di ba? Nag, nagpapamigay siya o nagsasabog siya ng mga baka chocolate o candy yung kanyang pinamimigay sa kanilang church. Pero ang sobrang nakaka-proud dyan ay ang paglilingkod ng Barber family ni Edward at ang kanyang Mami Cathy sa kanilang church, di ba? Kaya lalo silang binibless ni God dahil sa kanilang pagsiserve, di ba, kay Christ at sa kanilang church. O, di ba? Hindi lang proud moment ito ni Edward Barber, kundi bilang isang supporter ni Edward Barber ay nakaka-proud din na lalong, lalong nagiging tight, lalong nagiging uh, yung pagsiserve niya kay God maliban sa kanyang showbiz career, di ba? Ayan, tuloy-tuloy, di ba? Kaya naman banaag na banaag ang happiness kay Edward Barber na lalong lumalaki ang mundo niya dahil napakarami na niyang mga kaibigan, hindi lang dito sa showbiz, hindi lang sa ibang, sa kanilang bansa, sa Germany, di ba? Kundi maging sa kanya mga churchmate, di ba? Talaga namang napakarami na niyang uh, mga kaibigan at mga good influencer pa kay Edward Barber, di ba? O kayo mga kamarites, ano ang inyong masasabi na eto? Si Mami Cathy ay ayan, ah, kahit papano ay nagiging extrovert na ba ang tawag doon? Kasi introvert, di ba, yung mga mahihiyain at Talagang may sarili silang uh, tinatawag nating sarili bang mundo at hindi sila marunong makihalubilo sa ibang tao. Di ba? Sobrang nakaka-proud to. I-comment nyo na yan at atin niyang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa aking YouTube channel at nagustuhan ang video ito, ay huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe. I-click po yung bell button para lagi po kayong updated dito sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa. Hanggang sa muli. Paalam!
You make me feel beautiful, so beautiful. I feel beautiful with you.